Samantala, nakansela rin ang mga laro sa UAAP na nitong linggo dahil sa masamang panahon na dulot ng bagyong Uwan bilang pag-iingat para sa kaligtasan ng mga manlalaro, coach at manonood. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Ipinagpaliban muna ng University Athletic Association of the Philippines o UAAP ang lahat na nakaschedule na laro nitong linggo dahil sa masamang panahon dulot ng bagyong Uwan bilang hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga manlalaro, coach at manonood. Ayon sa opisyal na pahayag ng liga, ang desisyon ay isinagawa matapos makatanggap ng mga abiso mula sa mga otoridad hinggil sa patuloy na pag-ulan at malakas na hangin sa Metro Manila at kalapit na mga rehiyon. Kabilang sa mga nakansela ang inaabangan na Ateneo La Salle Showdown na inaasahang magiging isa sa mga highlight ng linggo. Gayunpaman, tiniyak ng mga tagahanga ng dalawang unibersidad na ipagpapatuloy ang kanilang advocacy na Wear White for Truth and Accountability sa kabila ng pansamantalang pagkansela ng laro. Samantala, bago pa man ipatigil ang mga laro, nakapasok na sa Final Four ang National University Bulldogs matapos talunin ang Adamson University Soaring Falcons sa score na 66-65 sa UST Quadricentennial Pavilion nitong Sabado. Sa panalo, umangat na ang NU sa 9-2 record, sapat para matiyak ang kanilang pagbabalik sa Final Four matapos hindi makapasok noong nakaraang season. Nagpakitang gilas si Mark Parks ng NU na kumamada ng go-ahead and one layup sa natitirang 10.9 seconds at naharang ang game-winning attempt ni Matty Montebon ng Adamson. Sa kabila ng pansamantalang pagtigil ng mga laro, nananatiling mataas ang tensyon at inspirasyon sa UAAP community. Inaasahan rin sa pagbabalik ng magandang panahon, mas mainit na laban at mas matatag na diwa ng pagkakaisa at determinasyon ang muling ipapakita sa hard court. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!